Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong April ten, twenty twenty-four. Ayan, uh, sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayong April ten. Ayan, dito tayo sa April, yan po ay four. At adjust sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, April ten, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. zero plus four is four. one plus zero is one. At two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, four plus one is five. At one plus six is seven. Ganun din po sa bandang baba. five plus seven is twelve. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong dose. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. four plus one plus six is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating pangalawang numero. Meron tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. onse, dose, o kaya naman ay dose, onse. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po itong kombinasyon na yan. At dahil two digits pa rin po yung mga numero natin, eleven at saka twelve, simplify lang muna natin yan para may sumada. Ayan, dito po sa eleven, one plus one, yan po ay two. At dito sa twelve, one plus two is three. Yan po yung isusumada natin, two at saka three. At unahin natin isumada ang two, kunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po yung thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin dyan ang twenty-nine. Ayan, twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yun po yung sumada natin sa two. At isunod naman natin ang three. Dito sa three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa, dito sa three. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para pong April ten. Meron tayo rito two, onse, twenty, thirty-eight, twenty-nine, three, dose, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin. Mga kursunada po natin numero dito. Ayan, rumble lang po natin sila.
At doon naman po sa ating sample, kinuha naman po natin dyan ang twenty-nine, twenty-nine, and twelve, then eleven at twenty-one, then three at twenty. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong April ten. Ayan, meron tayo ditong twenty-nine dose, onse twenty-one, at tres twenty. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon na ito, pwede, pwede niyo rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas kumuha sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili po dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga nagustuhan pa po natin mga numero. Ayan, rumble lang natin yung mga naka-encircle natin mga numbers na yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April ten, twenty twenty-four. Maraming sa-, salamat po muli at good luck po sa atin pong lahat.